Buenos noches, uh, damas y caballeros. Before we call it a day, at uh, ito na rin siguro ang uh, last vlog natin, I would just like to bring to your attention itong posibilidad na itong mga travels ni Sara Duterte are really intended uh, to be uh, to be uh, cover up lang, ha? Cover up uh, activities sa tunay na gawain niya. I believe uh, hindi lang ito ito basta ordinary trips lang. Uh, this could be trips intended to uh, uh, to hide yung true intentions nila at uh, nakikita natin maybe maybe sa analysis ko, at parati naman naging tama yung mga analysis natin. Remember when we when she went to Germany at the height ng uh, ng isang bagyo, deadly na bagyo dito, sabi natin baka yun uh, yun trip na yun ay really intended uh, for uh, for to give her time para kausapin yung mga yung mga lawyers na magiging lawyers ng ni President Duterte bago pa man sa sa eventual arrest ng tatay niya. So yun nga, at uh, after nga na-arrest na-aresto si Duterte, kaagad meron na silang mga lawyers. So yun na yun na uh, yun nga talaga ang uh, ang balak nila. Hindi lang nila po hindi lang sinabi lang nila Germany na uh, border lang na, na which shares border with the Netherlands, kung saan naroon yung I C C headquarters, uh, to cover up yung plano nila to secure a lawyer para kung maaresto si Duterte, may lawyer niya na. Ngayon naman, napapansin natin, panay ang alis ni Sara Duterte. Nung birthday niya, andun siya sa the Netherlands. And then after that, uh, pumunta siya, pumunta rin siya sa sa I think sa Qatar. And then pumunta siya sa Malaysia. And then doon na nga pumutok yung mga balita na uh, naghihingi siya or nagne-negotiate siya sa Malaysian government para kupkupin ang tatay niya sakali makuha nila yung interim release na hiningi nila. Ngayon naman, nandiyan, uh, andyan naman siya sa Australia. At uh, ang cover-up parati ay uh, uma-attend siya ng mga pro-Duterte rallies, uma-attend siya ng mga ng mga return, return Duterte home rallies. Eh, pero tulad ng sinabi natin noon, eh, hindi na nga tayo <laughs> member ng I C C. Kaya sakali man, sakali man, return Duterte to Australia rally or or throw Duterte to Australia. Kasi ang pwede lang gamitin na word return Duterte yung China, kung pagbigyan siya ng China. Return Duterte to China, na ang bansa lang pinaka na natutong mahalin ni Duterte. Hindi naman talaga niya minahal ang Pilipinas at sinabi niya yung uh, yung papel, yung dokumento natin kung saan nanalo tayo sa kaso laban sa China, sa United Nations, uh, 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 yung uh, United Nations uh, Law on, uh, on the Sea ay uh, papel lang, papel lang with no with no binding uh, effect. Ah, uh, so uh, kaya it's only it's only it's only China that uh, Duterte can really call home, ha? Uh, so uh, kaya uh, uh, with ups with with with, with no word from China and with no word from Malaysia, kaya nandyan siya sa Australia, which is also an I C C member country. Kasi isipin nyo ha, nung nandyan ako sa Australia, na napag-alaman ko na ang population ng Pilipinas dyan, Phil-Australian, ay the only number from, uh, from uh, three hundred sixty to three hundred seventy thousand Filipinos, Filipino-Australian. At uh, syempre, karamihan dyan uh, ay kahit papaano na, na, na-discourage na sila sa nangyayari sa bansa. Yung iba sa kanila, medyo ayaw na talaga. <laughs> Parang tinalikuran ng bansa natin. So kumbaga, ba, para ke, di ba? Kung, kung pupunta lang siya dyan, sabihin natin, okay, baka naman sinusuyuan niya yung three hundred sixty uh, Phil-Am dyan. Hindi naman siguro, baka wala pang one-third o wala pang one-fourth ng mga dyan bumoboto. So kumbaga, we, we really see no value bakit uh, malayo pa naman ang, ang eleksyon, three years away. Kung sabihin natin na ginagamit niya yung, uh, yung mga rallies na sa Malaysia, sa Qatar, sa the Netherlands, para bumuo ng, ng boto. I think yung sa uh, buong, sa maliit lang ata ang percentage, mga five million which, or less, less than five million, at hindi pa lahat bumoboto, siguro mga thirty percent lang bumoboto yung mga O F Ws. So kumbaga, hindi talaga kumpara, kumpara sa gastos. Uh, pakasama daw niya si Imee. Kasama daw niya si Imee. So uh, sa gastos nila, sa hotel, sa eroplano, sa iba-iba pang gastusin, kumbaga, it's not worth it talaga para lang uh, suyuin mo yung uh, three hundred sixty thousand Filipinos dyan na malayo pang eleksyon. So sa tingin ko, ginagamit lang nila, kunwari, ah, ino-org sila, sila rin umuorganize ito mga rallies ay para humingi ng uh, I C C member country, uh, humingi ng tulong sa I C C member country or to negotiate para kupkupin si Duterte. Kasi paniwalang paniwala sila dahil sa edad ni Duterte, baka mag-grant, mabola pa nila yung I C C at mag-grant sila ng interim release. At hindi lang yan, sa tingin ko, pakay rin ni uh, Sara Duterte kasi siguro nakikita rin niya na malapit na talaga mailabas yung arrest warrant laban sa kanya ng I C C. Siguro sa tingin ko, dalawang purpose niya dyan sa Australia, <coughs> excuse me, <coughs> sa Malaysia, sa the, the, the Netherlands, siguro humihingi rin siya. Humihingi, nag or, or ini-explore rin niya yung possibility na humingi ng uh, political asylum sa mga bansa na pinupuntahan niya. At recently nga, the Netherlands, uh, Malaysia, at ngayon Australia. So, kasi malayo pa naman, katatapos lang yung campaign eh. So, why spend so much effort, so much time, and so much money para para suyuin yung three hundred sixty thousand Filipinos, Phil, uh, Phil uh, Australian na uh, karamihan ata hindi na rin active talaga or hindi na, nag-discourage na rin sa Pilipinas at hindi na bumoboto sa absentee voting. So, ang nakikita ko, ginagamit lang ni Sara cover up ang, uh, ang mga rallies na yan uh, para lang uh, humingi ng uh, tulong sa mga bansa para para kupkupin si Duterte, para tanggapin si, si Duterte o kaya uh, sakaling makakuha ng interim release, o kaya ine-explore na rin niya yung possibility na humingi ng uh, ng political asylum sa bans- mga bansa na yan. Oy, Robs Rivera, ah, thank you sa suporta sa independent and truthful vlogging. Okay, so dahil dyan, nag-react na rin ang Malacanang sa panay ng mga trips ni uh, Sara Duterte at uh, si, uh, sa tingin nga natin, eh, kung ganyan naman ang ginagawa niya, wala na siyang ginawa kundi mag-attend ng mga Duterte return rally uh, tulad yung nag- magaganap bukas dyan sa Australia, eh dapat mag-resign na lang siya para makakonsentrate siya doon sa impeachment trial niya at uh, dito nga mag-ikot-ikot na lang siya sa buong iba't ibang parte ng mundo para humingi ng asylum sa sarili niya o kaya humingi ng ng uh, ng uh, detention arrangement sa tatay niya, lalo na sa mga I C C member countries. Oy, Andres Jacinto, yan, thank you also for uh, supporting independent and truthful vlogging. Ano ba to? Sa Qatar ka? Sa Qatar ka? Yan, mucho y mas gracias, ha? So, sige. Uh, panoorin natin itong reaksyon ng Malacanang dito sa sa globe-trotting na na uh, world traveler na Vice President natin. She's everywhere except the Philippines.
The Office of the Vice President discloses that Vice President Sara Duterte is on a personal trip overseas in Australia. In a statement, the Office of the Vice President says that Vice President Duterte will be attending a rally in Melbourne on June twenty-second, twenty twenty-five, calling for the release of her father, former President Rodrigo Duterte. The former president is currently detained before the International Criminal Court in The Hague, Netherlands, over crimes against humanity he allegedly committed during his administration's war on drugs. According to the O V P, Vice President Duterte left Manila on Tuesday at midnight, June seventeenth, and arrived in Melbourne on Wednesday morning, June eighteenth. Prior to this trip, the Vice President was in Malaysia, where she met with overseas Filipino workers. Less than a month before this, Duterte was also in the Netherlands for her birthday celebration to visit her father and to lead the stage of a protest calling for his release. Meanwhile, Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, in a briefing on Friday, June twentieth, says that Vice President Duterte's recent consecutive foreign trips might violate her obligation to the Filipino people.
Yan. So, yun. Uh, although, well, she's entitled to her leave naman, pero kung wala na rin siyang ginagawa sa bansa natin, ay uh, dapat uh, mag-resign na lang siya at uh, magstay siya dyan longer. Ha? Ano ba dyan sa Australia ngayon? Summer or winter? Ha? Uh, parang kwan dyan ngayon, parang uh, uh, autumn, di ba? Autumn, ah, hindi. Uh, winter ata dyan eh. So mag uh, magpasarap na lang siya dyan at uh, at uh, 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 kwan siya, i-enjoy na lang niya yung uh, yung Melbourne, ha? At uh, at uh, mag-resign na lang siya, ha? Uh, para o yun, winter sa Australia ngayon. So ma-enjoy niya yan, ha? Ma-enjoy niya yan, ha? So wag na wag ka na bumalik, uh, Miss Vice President. You enjoy Australia and uh, yun, sabi ni Vilma Aquino, winter. Ah, sabi rin ni uh, ni uh, uh, Andres Jacinto, ha? O yun, si Mister Dencio nineteen, ha? Sabi niya winter. So sige, ha? May, bukas meron tayong uh, another vlog ukol dyan paano, gaano kalakas yung reception dyan sa kanya, kung may reception man <laughs> dyan sa Australia. We will be reporting that to you. So yun lang. Uh, enjoy, enjoy Australia in winter. Ha? Ma- ma- maganda dyan pag winter. May mga ibang lugar nag-i-snow. So enjoy. Enjoy Melbourne and uh, do not come back anymore. Anyway, uh, marami naman kayong pera, so you don't have to work anymore. At uh, uh, pwede pa pwede pa baka ma para lang makuha natin, ma mawala si Chiz Escudero para, para hindi na yan maghahasik ng lagim dyan sa sa Senado. Uh, gawin na lang yan Vice President in place of Sara Duterte para para masaya, ha? <laughs> At uh, si President Marcos could name uh, could name uh, Risa Hontiveros, ha? Anyway, senior senator na kahit sa minority, so pwede gawin na or or pwede i mag-elect ang mga, yun lang, baka si Tito Sotto. Tito Sotto ang uh, susuportahin ng presidente, babakapan para maging uh, Senate President <laughs> kasi mukhang si Tito Sotto ang uh, agresibo ngayon.
Pero okay na rin yan, ha? Huwag ka na bumalik. Huwag ka na bumalik, uh, Vice President Sara. So yan po, yan po ang uh, ang kwan natin, ang reading natin sa mga panay na pag-alis ng Vice President, ha? Na parang binabaliwala na niya ang trabaho niya, tinatalikuran na niya, habang yung mga staff niya dito naghingi na naman ng another seven hundred million na budget for year twenty twenty, twenty twenty-six, ha? So, ang sarap ng buhay, ha? Uh, panay alis ng alis pa, samantala humihingi ng seven hundred million uh, budget for the Office of the Vice President. So before we end, we would like to thank yung mga nauna dito, si Relly Asistio, Emily Romero, si Vivian Vares, si Jess Sueño, si Vicky De La Paz, si Andy Nobleza, si Noel Reyes, si Delia Armamento, si Nestor Lamigo, si Martin Tubales Junior, si Irene Cabangon, si Rante Kobe. Thank you, thank you. Ha? Of course, uh, si Emilia Sinoy Talagon, welcome back. Si Noel Reyes, si Francisco Pascual, si Rio Dizon, may kababayan. Si Lor- Laura Angeles, ha? Uh, uh, si Edgardo Edgardo Salazar, si Joel Jumo from Gingoog City, si Andres Jacinto, ha? Uh, si Joel Demosh, uh, and many others na mga humabol, ha? Uh, thank you very much. Sila Robs Rivera, uh, si and thank you, thank you Robs for uh, supporting independent and truthful vlogging. And of course, Andres Jacinto, si Jel Robles, si Bituin Quinto, si George Vargas, si Mister Dencio nineteen, ha? Uh, si uh, si Agustin Mondragon, ha? Thank you for the greetings, ha? Si um, uh, and many others, ha? Si Monina Jones. Yun. It is winter in Australia. Sana makabalik tayo dyan. One day. Ulit. <laughs> Di pa tayo nakapunta sa Melbourne. Sa Sydney lang. Thank you also sa humabol na si Ilocana Mom in Denmark. So thank you. Thank you very much everyone for watching. And see you. Good evening to all. Yung dito sa Pilipinas, yung sa abroad, good morning, good afternoon, and uh, happy, uh, happy lunch, happy dinner, and breakfast to everyone.